Sumalok nga pala kami ng Skylab noong nakaraan at pumasyal na nga rin kami sa Pililla at eto't nabigyan nga namin sila kuya ng mga isda.
Nagkaroon
Nagkaroon nga rin ng sunog dito sa aming barangay at dalawang bahay nga ang natupok ng apoy mga mare, kaya eto't pumunta na nga rin kami agad ni Buyok para mabigyan nga sila ng kaunting tulong. Nalaman ko nga rin nakaklase pala ni Ate Cassie yung nasunugan kaya naawa talaga ako at napaiyak.
nalaman sikat
Sikat na nga ang araw nang pumalaot kami ni Buyok dahil ngayon nga isasalo kami ng Skylab at ilang araw na nga rin namin itong hindi nasasalo. Kung madalas nga kayong makapanood sa aming vlog ay alam na alam nyo na nga na halos araw-araw nga kami pumapalaot nitong si Buyok para sumalok nga ng Skylab.
kung na
Nakasalubong pa nga namin itong kuya ni Buyok at niyaya na nga namin siya dito sa Skylab dahil medyo matagal na nga rin namin itong dinasasalok at baka mamaya ay marami na nga ring huli.
Tutulungan
Tulungan nga raw niya kami sa pag-aangat nito mga mare at mambabakaw na nga rin siya ng pangulam. Pag sinabing mambabakaw ng isda mga mare, ang ibig sabihin nga nun dito sa amin ay manghihingi nga ng isda.
kapag siguro
Siguro napapansin nyo nga na sa simula pa lang ay puro Skylab na nga ang aming ibinablog. Yan ay dahil gusto ko lamang ipakita sa inyo ang orihinal at totoong buhay namin dito sa isla.
yan
Grabe mga mare, ang tagal na rin pala simula nung mag-start kami sa pagbablog ni Buyok.
at
Halos ilang taon nga rin tayo bago mapansin mga mare, kaya naman nagpapasalamat po talaga kami sa 500,000 followers na sumusuporta po sa amin.
magsis
600,000 followers na nga po tayo dito mga mare, kaya naman sobra talaga ang pasasalamat namin. Kung hindi nga dahil sa inyo mga mare na sumusuporta sa amin ay siguro wala nga kami dito ngayon.
at kung
Kaya nga mga mare, kahit papaano ay nag-give back nga po kami sa mga taong sumusuporta sa amin at nagbibigay nga kami kahit simpleng tulong lamang.
kaya
Kaya nga nito mga mare, kapag sumasalo kami ng Skylab ay bandami nga namin laging nahuhuli, kaya naman sineshare na nga namin ito sa iba.
kagaya sa
Sana naman mga mare, doon sa mga makakakita po ng pagtulong namin ay wag nyo na nga po kami pag-isipan ng masama dahil ito ay totoong tulong po at bukal po sa aming puso.
pagkatapos
Tapos nga nilang sumalok mga mare, kumuha na nga rin ng pangulam ang kuya para sa kanilang umagahan.
magsasalab
Sasalab nga daw sila ngayong umaga kaya naman kumuha na nga siya ng malaking mamali.
kami
Naman ang aking Buyok ay dumiretso sa Pililla Rizal dahil matagal ko na talagang pangarap na makarating doon at makita nga ng malapitan ang windmill.
medyo
Medyo malayo kasi dito sa aming nayon ng windmill kaya sabi ko nga kay Buyok ay dalhin nga niya ako doon.
nakakatuwa
Nakakatuwa nga mga mare dahil pwede palang makarating doon gamit lamang ang bangka. Nang makarating nga kami doon malapit sa windmill mga mare, para nga kaming hinihipan ng banglaking electric pan dahil banglakas nga ng hangin.
ni
Diyos ko dahil.
bumaba
Baba nga lang kami doon saglit at nagmerienda mga mare at pagbalik nga namin dito sa bangkay may mga nakaabang na pala sa amin na manghihingi nga ng isda. Nakilala nga nila kami mga mare at sabi nga nila ay follower daw namin sila kaya naman eto't nanghingi na nga sila at hindi naman kami nag-atobiling bigyan nga sila.
sayang
Masaya nga kami ni Buyok na makapagbigay ng blessings din namin ngayong araw galing kay Lord. Construction worker nga pala sila kuya kaya naman makakatipid na nga sila sa pangulam at kahit papaano ay makakapag-save na nga sila ng pera at makakapag-uwi na nga sila sa kanilang pamilya.
pagka
Pagka-uwi nga namin mga mare, agad na nga rin ako naghalungkat ng mga damit na hindi na namin sinusuot dahil nabalitaan nga namin na may nasunugan ngang dalawang bahay dito sa baryo namin.
sabi
Sabi nga nila ay manakawan ka na, wag ka lamang masunugan dahil siguradong tupok lahat ang gamit nyo.
tumawag
Tawag na nga ako ng tricycle dahil hindi nga kasya dito sa aming motor mga mare dahil bang laki nga nung dala naming bag.
pag
Pagkarating naman namin doon sa pinakabarangay namin mga mare, naghanap nga kami ng mabibilhan ng bigas. Para kahit papaano nga mga mare, hindi na rin nila po problemahin ang kanilang bigas.
para
Nakakatuwa nga mga mare dahil habang kami ngayon nakasakay sa motor ay nakikita nga namin na marami rin nag-aabot sa kanila ng tulong. Sa mga ganitong sitwasyon mo talaga makikita ang malasakit ng kapwa mo.
Song. Sa.
Sabi nga ay kahit maliit na bagay, basta't nagkasama-sama ay malaking bagay na rin or malaking tulong na rin para sa kanila. Lalagay ko na lamang po dito sa screen ang cash G number nila mga mare, at para po dun sa mga gustong tumulong ay irekta nyo na lamang po sa cash G nila. Ito talaga ako sa kaklase ni Ate kasi sobrang naawa mga mare dahil nasunog nga daw lahat ng gamit niya sa school.
Ila.
Akala ko nga mga mare hindi ako iiyak dito, pero pagkakita ko nga sa bata ay talaga namang tumulo ang aking luha.
Akul.
Yan.
Iniisip ko kasi talaga noong mga time na yan, what if sa amin nga yan mangyari at talagang una nga maapektuhan at unang kawawa nga dyan ay mga bata dahil nga natupok ang mga gamit nila sa school.
Kaya.
Kaya yun mga mare, sa sobrang awa ko nga binawas ko nga ng uniform kay Ate Cassie at ibinigay ko nga sa kanya para makapasok na nga siya sa Lunes. Binigay ko nga rin sa kanya yung black shoes ni Mega na hindi na nga ginagamit at yung bag nga ay sa Lunes na nga lang daw ibibigay ni Ate Cassie.
Ah, eto, tingin sa akin. Baka gusto nyo manawagan, baka may tumulong pa sa inyo.
Maraming salamat.
Ito po yung isa sa mga nasunugan.
Wala akong ano eh.
Bigyan natin kahit tigkalating kaban tsaka yung mga damit.
Maraming salamat ano.
Ah, sige. Malaking tulong na rin kahit paano.
Ayo. Malaking tulong na rin.
Ha?
Eh.
Nasa ano kami kanina, nasa laot. <laughs> Yeah.
Binigay na nga rin namin sa kanila ang tigkalahating kaba na binili namin kanina mga mare, kahit papaano nga ay malaking tulong na nga rin ito para sa kanila.
Dagda.
Dala nga rin ako ng mga pinggan at kutsara dahil marami naman kami niyan dito sa bahay at yung iba nga hindi naman nagagamit.
Pinun.
Pinuntahan nga namin yung bahay ni tatay na isa pang nasunugan at grabe nga yung kanilang bahay, talagang wala talagang natin.
Tira.
Inikwento nga sa akin ni tatay kung paano nga daw nila napundar itong kanilang bahay at naunti-unti nga lang daw nila ito dahil sa paghahanap buhay nga nilang mag-asawa.
Wala.
Wala nga daw siya dito sa bahay nung nangyari ang sunog mga mare, kaya naman halos wala talagang naisalba ang kanyang pamilya dahil puro babae nga lang ang natira dito sa bahay. Hindi po talaga ako humihingi ng tulong dito sa aking page mga mare, pero sa ganitong pagkakataon ay kumakatok po ako sa inyong mga puso para matulungan po sila para makapag-umpisa ulit po sila sa kanilang buhay.
Hindi ay.
Ito naman si nanay at tatay mga mare, grabe na awa din ako sa kanila dahil halos wala talagang natira sa kanilang bahay.
Ay.
Ultimong bubong, dingding ay wala talaga. Kaya sabi nga nila ay back to zero daw po talaga sila.
Ta.
Sabi nga nila kahit maliit na halaga basta't nagkasama-sama ay malaking tulong na rin po para sa pamilya ng mga nasunugan.
San.
Sana po mga mare, suportahan niyo po ang video na to dahil sa simpleng pag-share lamang ay mas marami pong makakakita at marami pong pwedeng tumulong sa kanila. Yun lang po, salamat.